Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana palagi kayo malakas at malayo sa sakit araw-araw. At sana po ay ingat-ingat lamang po sa pang-araw-araw po nating gawain. At huwag pong makalimot pong magdasal sa araw at gabi bago matulog sa gabi, bago pagkagising sa umaga, para lalo pong ligtas po tayo sa ating mga ginagawa sa araw-araw. At huwag makalimot pong tumulong sa mga hiniga po sa hirap ng buhay para gabayan tayo ng Ama at lalo po tayong lalong maraming darating na biyaya sa pagtulong sa kapwa. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa ating mga ginagawang mga kabutihan sa araw-araw. Kaya pakatandaan po lamang po, ang aking mga binabahagi pong mga orasyon po dito ay pakaingatan po at huwag po ipagyabang. Palagi po nyo yung isapuso't isipan lamang po pag sinasambit nyo po yung aking mga binabahagi mga orasyon para kumasi po sa inyo ang iyong mga ginagamit at huwag po kayong mag-alinlangan kundi tiwala sa sarili at focus po kayo sa inyong ginagawa sa araw-araw at sa aking mga binabahagi, mga pinagkakaloob mga orasyon po. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung dasal upang di makita ng iyong kaaway. Pwede pang combate ito. Magagamit po ito sa pangkumbate kung na po kayo nanggagamot po. Kailangan nyo po talagang mag-usal po ng pangkumbate na para hindi po kayo makita ng iyong kaaway. Ang kinakaaway nyo po ay yung mangkukulam po. Ang mangkukulam po, ipapaliwanag ko po sa inyo. Ang mangkukulam po ay gumagamit po sila ng tagabulag para hindi sila makita, para hindi po sila tablan, hindi basta-basta matablan ng ibabato po nyo mga orasyon. Dapat po ay magkun po kayo, kung manggagamot na po kayo ay kailangan po ang magkukun po kayo ng tagabulag din para hindi po kayo makita ng mangkukulam at matatalo nyo po siya. Maraming kaparaanan po ang manggagamot po at kinakailangan po ang tagabulag na para hindi tayo makita ng kalaban natin na sa pagkumbate po. Dapat po ay kanyo po na Naintindihan po niyo aking ibig sabihin po. Kailangan, kailangan po natin ng tagabulag po pag tayo po ay nanggagamot. Kasi ang mangkukulam, masamang espiritu, may tagabulag po yan. Salo kung sa kumbate, nasabak ka na sa kumbate po ay kailangan, kailangan wais ka dyan sa panggagamot po. Kung sila po ay mangkukulam po ay maraming poder na kung po sa kung po mas dapat po ay mag kung po tayo na mag kung po tayo ng poder na masidhi na nais para hindi po tayo basta-basta po tablan. Ang ginagawa ko po kasi pag ako po nanggagamot po, habang po ako'y nagagamot, tinititigan ko po muna yung mga ginagamot ko maigi. At habang tinititigan ko po yan, kahit nalilisik yung mga mata, kasi nararamdaman mo yan pag ginagamot mo, nalilisik yung mata ng yung ginagamot. Dapat po, pag ginagamot po siya, mag-usal po kayo ng poder na kahit ilang poder po, basta mai-memorize nyo po sa ulo at huwag nyo ipahalata na nag-usal po kayo. Kunwari nakatitig ka sa iyong ginagamot pero nag-usal ka ng poder, bakod, balabal, pundo, para malito-lito yung kalaban mo kung nasa kumbate ka po. Hindi ka matatablan kahit ano pong ibabato sa iyo ng mangkukulam, kahit ano pong napakalakas po ng mangkukulam, hindi ka babatuin po, matatablan kasi marami kang poder na yung gagamitin. Hindi lang pang proteksyon sa pamilya, pang proteksyon po sa iyong sarili. Hindi siya basta-basta tatalab sa iyo at malulumpasay po ang mangkukulam o mambabarang at babalik sa kanila ang mga ginagawa nila mga kasamaan. Kaya hindi po sila basta-basta makakabato sa iyo kasi napakalakas po yung hawak ng poder. At makukon po sila, ma-stress po sila sa iyo. Hindi po nila alam ang gagawin nila. At mas lalo may tagabulag ka. Pag naglalaban po kayo sa mga ganyan, kailangan talaga pong tagabulag. Napaka-importante po yan. Kaya ako nasabi sa inyo yun na dapat kung nag-aaral po kayo ng spiritual po talaga, alamin nyo lahat po at maging wais po kayo sa labanan po. Mas lalo kung marami kang nalalaman po sa panggamot po, kung inusal mo yung orasyon na pangpalayas ng mga sa espiritu kulam, ihilot mo sa buong katawan ng ginagamot pasyente mo, malulumpasay na agad yung mangkukulam o mambabarang man o mga masamang espiritu. Tatakbo agad kasi minamasad mo yung orasyon sa katawan ng pasyente po.
Kaya dapat po yung mga binabahagi ko po mga orasyon at mga po, pinakikinggan nyo po para makanyo po, maisaulo po ninyo lahat. Salamat po sa pakikinig po at panunood po. Hiwaga ng Pangasinan po. Narito po ang orasyon na aking ibabahagi po. Babahagi ko po sa inyo. Dasal upang hindi makita ng iyong kaaway, pwede pang combate ito. Ito po ay kung para mas lalo lumakas po kung nasa combate po kayo. Huwag niyong kuwan po ang pag-aral po ng spiritual o panggagamot po. Kailangan po kahit marami, kahit ilang beses ka magdasal para lalo pong kumakapal po yung parang kanyan po, pag nagdarasal ka araw-araw, kumakapal-kapal-kapal yung buong katawan mo na hindi ka basta-basta kahit saksakin ka pa ay hindi tatalab. Ganyan talaga yung pagproseso ng pag-spiritual po. Kailangan po dito po ay palagi kang magdasal. Tapos i-con mo para hindi ka basta-basta tablan po ng ibabato sa iyo. Ito po ay magdasal ng isang Ama Namin na Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod ang orasyon ng 3 beses po. O salin sa isip lamang po ng 3 beses at ipo sa dibdib ng 3 beses po. Ito po ay dasal upang hindi ka makita ng iyong kaaway. Pwede rin po ito sa halimbawa po may masamang tangka sa inyo na magtatangka po sa inyo na kung halimbawa pinagtatangka po kayo na patayin o anuman po dyan na kuan po, pwede itong gamitin po sa kuan po ito sa lahat po. Kung halimbawa nilooban po yung bahay po ninyo, inakyat po yung bahay nyo, pinagtangaan po kayo ng pagnakawan, ay pwede nyo pong uthalin po ito para hindi po kayo makita. Na, kahit na dadaanan-daanan lang po kayo, hindi kayo makita. Ito ay pwede po sa konto, pangkalatan po ito. Hindi kayo makita. Kahit na nakikita nyo sila pero hindi kayo mapansin, makita. Parang hindi kayo nakikita lamang po. Kahit daan-daanan po kayo sa inyong bahay, kung nanakawan po kayo, maliligtas po kayo kasi hindi po kayo makita. At pwede rin po itong panggamitin sa combate po ito. Pangkalatan na nga po ito. General round po ito na pangkalatan po na pang hindi makita o tagabulag.
Sana po naintindihan po niyo ang ibig sabihin. At narito po yung orasyon po na usalin po ng tatlong beses sa isip lamang po at i po sa dibdib ng tatlong beses po. Narito po ang orasyon po. Gladius interet in cordia ipsorum et aerius eorum. Claudius interet in cordia ipsorum et aerius eorum. Gladius interet in cordia ipsorum et aerius eorum. At salin po sa isip lamang po ng tatlong beses at i po sa dibdib tatlong beses po ng masidhing nais po, para lalo pong kumasi sa inyo, bago po kayo mag-usal po ng mga orasyon po ay humingi po na kayo ng basbas sa Ama, na humingi kayo ng gabay para tulungan po kayo at magpasalamat pagkatapos po ng inyong nabanggit po ang orasyon po. Yan po ang sekreto ng Hiwaga ng Pangasinan. Pag ako pong nag-uusal po ng orasyon po, ay hihingi muna po ako kay Ama na, Ama, tulungan mo ako sa aking gagawin pong uusalin pong orasyon para at gabayan po niya ako at palagi po niya akong na iligtas sa lahat na aking mga ginagawa. Diyos ko, huwag mo akong pabayaan at tulungan mo ang kung halimbawa po nanggagamot po ako, tulungan mo itong aking gagamutin na magamot ko po siya at mailigtas sa kanyang dinaramdam at mga karamdaman. Yan po. Tapos magpasalamat po kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yan lamang po ang sikreto ng Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po. Sana po mag-subscribe po kayo, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po.